Sarap oh, ito.
Yawan na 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 trabaho mo ora gibalikon na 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 sila ito masay pa uli.
Inihaw.
Nya magpalit ka twenty ra di G. Ano ba yung bayan sa mineral kanang Absolute or Wilkins tag G's ra di.
Day, tanaw day. Day, tanaw day. Shout out sa day.
Shout out sa mo.
Agay, di na pastor. Pareha katong
Tanaw ba?
Wash out then, wash out.
katong mga Miss Arat, wala mi nag-viral. Kana followers kay ugma ay.
Oh. Ah, grabe si Inday Bida nga to eh.
Oh, kay ang wala mo na hurot, ipatiwas lang taon sa kuha niya. Wag na ko balibari ba kay kuha panagsari pa mo karat niya. Di pa mo mukaon ng sobra, di ako tao.
Kuan lang, ay, ay lang pa tarang taas bukson ba?
Nahurot na ang tilaob.
Kurot ang tilaob.
Ang tilaob.
Hello.
Ito, ito, dito kami magbanding dito.
Ngaon ta.
Ito. Mais. Tilaob. Tilaob na mais. Ang tamis. Sobrang tamis.
Ayan na naman, may bago na pong giablihan.
Ano?
Oh. Ingnan ta mo panguyog mo para makatilaw mo ining tilaob nga sosbati. Nga wala pa ni wagi ma, wagi tatsa oh. Oh. Walang kapintasan.
Ikaw. Tikman mo nga.
Ah, dili na.
Pag tinikman mo, lalong napakasarap.
Nako.
Mm. Mm.
<laughs> Mm.
Parang ayaw humiwalay yung aking bibig sa aking kagat.
Mura na sa ano.
Mm.
Mm.
Iba ang feeling. Mm.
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 <laughs> Nagpaibog yung maya eh.
Mm. Ano, buhay pa kayo?
<laughs>
Okay lang kayo dyan? Okay lang din kami dito.
Madok makasama bigla Pastora Marina uli nimo kay di nimo siya madadhan.
Shout out sa mga asawa nito.
Kamo uli pastor, lagas na.
Lugi gid Lugi gid ang mga asawa na ni kay wag mga uban.
Ah.
Delikado panukton tani inanak anagon tani guli.
Panoktor mo ni lagas na ba yung mais?
Yung mo dyan ulit.
Lami kayo? Lami kayo?
Mm.
Shut, shut up lang, shut up. Shout out sa mga wakauban.
<laughs>
Ha?
Shout out dyan sa kutubo na to, kagawad nyo dito. Nandito ang kagawad nyo. <laughs> Shout out kay Bro Arnel, hindi ka sumama. <laughs>
Matog katong tao. Ha? Butang sa kuan na kay maghinahina na lang miglakaw.
Dami pa oh.
Si patugod Darren si Jarel ba?
Hmm? Hmm?
Nya nakatug apil.
Oh.
Tara na. Nya masakay ka?
Dami pa.
Eh, magsugat pa siya kung brethren.
Ano masabi mo, Kaginto? <laughs>
Ah, hinahina na me.
Unang kagat pa lang, mais agad.
Ganahan ko sa pusit ba sugba. Kasi nakakaadubuhon ba ya?